dito ba naman? May pakla? Bago ka dito ah. Nung pangalan mo? Fidel. Ako si bamboo. Angin <laughs> siya! Sa akin siya? Akin siya? Anong mo? Bakla! Anong mo? Papa yung number mo? Papa! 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 Sa akin yung papag yun, ha? Anong sa'yo? Sa akin yun? Sa akin yun! Ako nakakita -ka sa kanya. Ako nung, -nung, -nung nauna sa kanya. Wala akong pakila. pakilakin pa rin siya. Ah! <laughs> <laughs> ah! yung party ko. Party ko. Ako yung party niya. Yung party. Wait! Sa to binili ko sa sange. Okay. Ito binili <laughs> <ito> bin <laughs> <laughs> ah! <laughs> oh. ah! ako! Ah! Tatandaan mo ang araw na to. Inahamod kita ng Channeling Apocalypse! Lina! Oo! Oh! Tara <laughs> na! ko na ang mga ko. Bakla? Ay bakla! Ay bakla! Gawin Nga! nangyari mukha kang bad trip. Yung ate ko kasi eh. Inaam mo na away? away? Ayoko nang away eh. Ito niya, chenny niya po ko lips. Ito yung gumagano na parat eh. Mm -hmm. Asa si ano? Sino? Si. Charlie. Patara po Charlie. Charlie. Charlie! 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 Baby! Baby! Dito na! Bakla! Diyoko, bakla! Sa poses pa Darling! na kayo! Wala pa ibang katropa natin? Wala yung iba? Wala! Bakit? Hindi ko Anong balita mga bakla? Nagda-diet kayo! na ngayon may naghahamon sa kanya eh. Gera, channel in apocalypse. Channel Oo! Saan siya? Sino? Sino siya? Si ano? Si... Bambi! Ati mo? Oo! Yung lola matanda na yon. Sinamon ka! O tara! Lusubin natin! Lusubin natin! Tara! Niyang <laughs> na uh, ako ng sister ko. Ah, Dahil inalago ng papang na nakita ako, sa ko akin lang yun eh. Puting ko. na Yung bra ko yung panti ko inaalis niya. Ah, <coughs> <o sozialcoin> <coughs> ma sì, non ho mai finito di cavallo. Ecco, ecco, Tu Ecco, ecco, ecco. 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 Hoy. <laughs>